Dito sa Pilipinas, yung legal annulment, sabi nyo nga kung psychological incapacity yung trigger issue ng filer, eh, marami pang dadaanan na uh, kailangan evaluation ng medical professional, may gastos, tapos yung pag-schedule ng hearing. Sa totoo lang po, magastos ho ba? Kung sa, sa Canada ho halimbawa. Mm.
Halimbawa po, ano, yung aking experience sa mga hinahandle ko po na kaso. Of course, pupunta po sila sa akin, ang kanila pong ex ay nasa Pilipinas. Pagpunta po nila sa akin, sasabihin ko kung magkano yung gastos dito. May option naman po sila, of course, na iproseso yung annulment nila dyan.
Mm-hmm.
Um, pag kinukumpara po namin, hamak mura po dito sa Canada. Mura na, tsaka relatively mabilis po.
Mabilis.
Diyan po sa atin, easily ang alam ko ngayon, nasa two hundred fifty na ang acceptance.
Okay.
And then ang sa psychologist po, nagtanong po ako sa aking mga um, contemporaries po diyan sa Pilipinas na nagpa-practice ng ano no ng uh, annulment ng, ng family law diyan. Ang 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 psychological ang psychologist po nasa fifteen to twenty thousand na easily. Makakagastos po sila ng siguro kalahati hanggang sa isang milyon. Very restrictive po sa ating mga kababayan na nagsa-struggle financially.
Oh. At napansin din ho namin sa mga storyang nagawa na namin, yung mga mahihirap na pamilya ang talagang medyo hindi kinakaya yung cost ng divorce. Sabi ho ni Senate President Chiz Escudero, isa nga sa gusto niyang idagdag sana dito sa pumasang panukalang batas sa House of Representatives, eh dapat may Public Attorney's Office service kung sakali. Para, pwede ho ba yun? Although alam natin na dagdag trabaho lang ito sa overwork na at uh, talagang super dami ng trabaho ng P A O.
Ako, Malu, very doable yan. Um, of course, uh, ang mababanggit ko talaga yung setup dito, no? Uh, very ideal yung setup dito sa Canada. Dito sa Canada, you can go through the entire process of divorce na self-represented ka. You don't even have to engage the services of a lawyer to be able to go through the entire procedure, no?
Hmm. Okay.
Um, however, kung halimbawa, uh, chal- challenge yung um, individual o yung uh, gustong mag-file ng divorce, meron tinatawag dito na duty counsel at meron din dito Legal Aid Ontario na dito sa probinsya namin na nagbibigay ng libreng serbisyo o may serbisyo na nakabase yung rate ng babayaran ng isang individual sa kanyang income.
Okay. Hmm. Okay.
No?
Mm.
So, po pwedeng libre, po pwede rin na base sa income mo yung rate noong babaya, ibabayad mo sa parang pound, pound ng Canada. In a way, po pwede, it's very doable. Po pwedeng gawing halimbawa yon uh, para masundan ng Pilipinas, no?
Mhm. Hmm.
Na diyan sa, kumbaga para matulungan yung ating mga kababayan na indigent.
Okey.